Normal na ang MRT-3 na biyaheng EDSA Magallanes matapos mahinto ng halos isang oras dahil sa holdapang naganap sa mall na katabi lang ng istasyon. Kasabay nito, nagkaroon ng clearing operation sa mga otoridad sa loob ng mall dahil posible raw na dalawa sa apat na sospek nasa loob pa nito. Pasado alas 3 ng hapon nang pasukin ng apat na kawatan ng Metropoint Mall sa Pasay. Ayon kay Colonel Melchor Reyes, hepe ng Pasay PNP, nauna ang dalawa sa kanila at kumain pa sa isang fast food. Saka sumunod ang dalawa pang sospek sa target nilang pawnshop sa third floor ng mall. Isa sa mga ito ang nagpaputok ng baril sa gwardya ng pawnshop, habang ang kasama nito na may dalang tubo ang bumasag ng mga eskaparate na pinaglalagyan ng mga alahas. Nagkataon namang hindi umano hawak ng gwardya ang kanyang baril nang mangyari ang insidente kaya hindi siya nakapalag. Wala pang 10 minuto ang panlilimas sa mga alahas, tumakas ang mga sospek dala ang mga alahas na hindi pa matukoy ang halaga. Nasugatan pa nga raw ang isa sa mga sospek habang kinukuha ang mga alahas. Ayon pa sa kwento ng ilang mga nakakita, habang papatakas sa mga sospek, nakapagpalit pa raw ito ng damit bago sumakay ang dalawa sa mga sospek sa isang taxi. Pero dalawa raw sa mga ito ang posibleng naiwanan sa loob ng mall matapos ikandado ng mga gwardya ang gusali. Ito ang dahilan kung bakit nagsasagawa ng clearing operation sa mga otoridad ngayon sa loob ng mall. Pinalabas na ang mga babae pero hinold muna ang mga lalaki para makasigurong wala sa kanila ang mga sospek. Napasugod naman kanina ang auditor ng pinagnakawang pawnshop na si Elmer Cordova. Umiiyak daw na tumawag sa kanya ang kanilang sales lady habang nagaganap ang pagnanakaw. Narito naman ang mga pahayag ng mga nakakita sa insidente at ang hepe ng Pasay PNP na si Police Senior Superintendent Melchor Reyes.
Ang daming barilan, takbuhan, takbuhan. Tumakbo ako, nagtago ako sa elevator. Pero ang mga tao, nagkadapaan na.
Yun yung naano ko una. Nung nakita ko po yung ano eh, yung lalaki na may dugo, maliit lang po.
No, yan ang kino-coordinate din namin sa security rito sa Metropoint. How come na nakapasok yung mga tao na may baril? Siguro, pinapind out pa natin lahat ng CCTV concern kasi meron naman eh. Even dun sa side ng Tambunting, meron CCTV.
Erwin, bukod dun sa isang suspect na nasugatan habang nanlilimas ng alahas, wala pa namang reported na injured o casualty doon sa naganap na holdapan. Pero tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon ng SOCO at ang clearing operations ng mga otoridad dahil nga posible nga nasa loob pa ng mall ang dalawa sa apat na suspect. Sa ngayon, hindi pa bumabalik sa normal ang operasyon sa mall at kung makikita nyo sa likod ko, eh makapal pa ang volume ng tao. Pero kapag natapos na raw ang clearing operations, eh posible na ulit buksan ng mall sa mga customer. Erwin?
Camille, so wala bang napabalitang nasugatan, nasaktan o napatay doon sa putukan kanina?
Erwin, wala naman tayo nga ayon nga dito kay PNP Chief, Pasay Chief, no, na si Police Senior Superintendent Melchor Reyes, bukod doon sa isang suspect na nasugatan, eh wala nang ibang injured o casualty dito sa insidente. Yun nga, sinabi nga rin sa atin ni Chief Melchor Reyes na nagpaputok yung suspect ng dalawang beses sa loob ng mall. Pero yung putok ng kanyang baril eh, tumama lang doon sa isang fast food chain sa loob ng mall, pero wala namang taong natamaan. Erwin?
Alright, isa pa, Camille, ongoing yung clearing operations nila. So ibig sabihin, sarado itong mall at unti-unting pinapalabas yung mga kalalakihan. Is that correct?
Tama, Erwin. Chine-check muna, Erwin, yung mga kanilang mga bag at tinitingnan yung kanilang mga mukha dahil nga nahagip sa CCTV itong insidente kanina at masusing iniimbestiga ng mga otoridad kung sino yung mga suspect at tinitingnan nga nila kung yung mga customer na nasa loob pa ng mall eh kahawig o kamukha ng mga suspect na nahagip nila sa CCTV. Erwin?
So ang ibig sabihin nito, nandyan pa yung mga pulis sa loob at may possibility pa na yung dalawang suspect ay nariyan pa rin sa loob, Camille.
Erwin?
Ibig sabihin ba nito na sinsarado yung mall, kiniklear nila yung mall, ang ibig bang sabihin nito, may possibility pa na yung mga suspect, yung dalawang yon ay nasa loob pa ng mall?
Tama ka dyan, Erwin. Hanggang sa ngayon, may posibilidad pa rin na yung dalawa sa mga sospek ay nasa loob. Dahil nga sa CCTV, dalawa lang sa apat na sospek ang lumabas at sumakay ng taxi at nakatakas. At sabi nga ng mga nakakita, eh nagawa pang magpalit ng damit ng ilan sa mga sospek. Kaya hanggang sa ngayon ay tinitingnan at iniimbestigahan pa rin ng mga otoridad yung mga customer na lalaki sa loob ng mall.
Alright, maraming salamat, Camille Abadicio. Live po yan mula sa Pasay.